Tikman natin. Hindi ko na tatanggalin yung balat niya. Pati balat kinakain to eh. Mm, sarap. Paborito ko to eh. Tsaka yung rambutan. Ang lambot eh. Kasi pag binalatan mo kasi to, wala ka nang makakain. May sasama pati yung laman niya eh. Hmm? Hmm. Season kasi ngayon ng persimmon kaya mura lang. Mm. Malambot yung napili ko pala. Hindi ako marunong pumili. Mm. Mm. Sarap. Mm. <laughs> Nasama kasi yung laman sa balat. <laughs> Ang persimmon kasi pag hindi season, mahal. Mm. Ayun. Mm. Sarap. Mm. Mm. Ewan ko lang kung magkano to sa Pilipinas. fifty ba ang ganito sa Pilipinas? Ewan ko lang. Kasi yung per kilo siguro yata dyan. Dito, apat na piraso yung binili ko. four point nine nine. five dirham kamo na lang. Hmm.
Mm. Tako natin. Mm. Sarap. Ayan, oh. Mm. Kainin natin. Kasi pag hindi mo pa kinain to ng after how many days, masisira. Kasi malambot na.